Ito yung isang dream ko to have this vlog, yung toge, famous toge ng S M. Oo, lagi ako nagtotoge, di ba? Pero nagtotoge din ako sa S M kapag uh, sa S M,
Alam mo kung bakit?
Ano to? Manila ako mag-withdraw. Pero ngayon, dito ako sa Valenzuela. Mm, suka. twenty-five na siya, dati twenty. Tapos lumiit. Super anghang na yung suka nila. So, kung, if you have mini gutom, pwede na siya. If you have mini gutom. Hmm. Ba? Hmm. Pag nagbablog ako ng pagkain, hindi ako nagpapakyut. Kasi pag nagpapakyut ka, hindi convincing ang lasa. Diba? Tsaka sinasabi ko talaga kung hindi masarap. Pero ito, ever since naman, parang walang lasa. Mahilig lang talaga ako sa toge. Mm, ganito ko lang ninararaos ang pagtatapos ng araw ko sa long vacation na yan. Ayoko ng mga long vacation. Gastos siya pag long vacation. Mm, ba? Fresh na fresh kasi nakatulog. Mm. Maging busy ka para maging productive ka. Bukas pasok ka na naman. So, tuwan-tuwa ako pag may pasok eh. Busy ang utak ko sa paano tayo magtatrabaho, kikita. Hindi ako busy sa kung ano pa man. Mm-mm. Mahirap ang buhay. At ang buhay, hindi puro saya. Pag puro saya ka at wala kang paghihirap, mind you, hindi ka aangat. Pero hindi ko sinabing umangat na ako ha. Tamang chill ka lang. Wala ka lang inaabalang tao. Kaya pwede ka mag-upload na mag-upload. <laughs> Mag-vlog na mag-vlog. So yung mga nilalapang mo, hindi galing kung kanino. Mm. Yun, sabi mo pinapatamaan na wala, hindi ko pagkakaabalahan. Ganun po ako. Hmm. Not unless kayo ang abala sa akin.